Kung mapapansin nyo, basa. Basa yung nasa loob. Ayun, o. Tumagas na yan. Tumagas na dito sa rubber niya. Kaya sumisingaw. Basa na siya. Ibig sabihin may tagas na. Yun, o. Ganito rin ba problema ng sasakyan nyo? Yung lumulusot yung preno. Actually, pinalitan na natin ng ano to nung una. Pinalitan natin ng Brake Master Repair Kit. Umayos. Pero nung kalaunan, lumulusot pa rin. Nagpalit na tayo ng buong master para sure na. Ganun pa rin, lumulusot pa rin. Chinek natin yung vacuum, okay naman. Chinek natin yung hydrovac, wala naman tagas. Meron pa tayo isang check. Tingnan natin kung baka may tulo yung kanyang brake wheel cylinder. Tingnan natin sa gulong. Ayan, binuksan natin yung gulong sa harapan, tinanggal natin. Tiningnan ko yung caliper, wala naman basa. Pero mahigpit na rin yung ano eh, yung piston, parang hindi na bumabalik. Kailangan na rin sigurong linisan. Kaya binuksan ko na rin tong sa likod. Yun nga, nakita natin yung ano, ito. Sinubukan kong tanggal, yan, buksan yan, may basa. Tumulo yung fluid, ibig sabihin may tagas na yan, may kalawang yung kanyang ano, wheel cylinder. Ano? Basa. Basa na siya. Ibig sabihin may tagas na. Ano? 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 Dito siya tumatagas kaya hindi maayos yung preno. Ang basa na.
Tigas na. Hirap na lumabas. Ang dami ng kalawang. Papalitan natin to. Kabit na natin tong rubber. Yung wheel cap. Medyo mahirap lang ikabit to kasi masikip yung butas. Lagyan natin ng langis. Isin ko muna bago natin isalpak. Para maganda-ganda naman.
Ito na. Naisalpak na natin yung goma. Medyo nahirapan ako. Pero okay lang. Ito na rin yung ano, spring. Ano, medyo masikip siya kanina. Sobrang yun. Okay. Yun na. Yan, binuksan ko na rin yung isang gulong. Kitang-kita nyo naman may kalawang na yung ilalim ng wheel cylinder. Madumi na rin. Kaya siguradong tagas na rin yan. Kung makikita nyo sa likod, walang tulo, tuyot yung likuran, hindi ibig sabihin walang tagas. Kaya kailangan buksan talaga yung brake drum para makita kung may tagas na. Okay. Lalagyan na natin ng brake fluid.
Kailangan huwag natin hayaang matuyo. Inibleed ko na to. Ayan, hindi pa rin pumapasok yung fluid dito. Ito yung mga natirang fluid. Ayan, pumapasok na sa ating bote. Dahil ako lang mag-isa, ganito ginagawa ko. Nilalagay ko lang sa isang bote na may laman. Ito yung mga binleed ko nung una, oh, ang dumi. Ayan, hangin pa yung pumapasok. May pakonti-konting fluid na dumadaloy. Kaso may hangin, kaya ganyan. Hanggang maubos yung hangin, na mapuno na yung fluid. Doon natin tatakpan. Natin yung ano dito sa kanyang mga brake lines. Sa cylinder sa likod kung walang tagas. Kung wala naman. Dagdag pa tayo ng fluid. Pag naubos kasi nagkakahangin eh. Punuin na natin. Okay. Unti-unting bula na lang. Naubos na lang yung hangin sa loob. Okay. Wala nang bula. Ayan o. Puno na. Ayan, nagpatulong na tayo kay CJ. Tingnan natin kung maandar na. Ay, yung preno. Makagat. Oh, atras. Pante. Ayos, malakas na.